Si Tabak Farmer to mga tol, at uh, kami po ay uh, maghuhukay ng balon. Ayan po. Ito po ang aming mga baon. Yan. Na binili namin ni Paring Boy. Boy Sardinas T V. Ayan po. Yan ang aming mga baon na lulutuin. <clears throat> Ayun. Yan. Inihaw na bangos. Mag-ihaw kami ng bangos. Aking ipapakita po sa inyo. Pakita ko sa inyo ang hinuhukay naming balon. Magagamit sa ating uh, pagtatanim ng palay, gulay, at iba pa. Panggamit sa loob ng bahay, panligo. Yan.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ito po ang aming uh, balon na hinuhukay. Ayan. Andito ang ating mga kasama. Yo, si Rambo.
Rambo.
At si Arnold.
Rambo.
Ayan, laki ng mga katawan ng mga kaibigan.
Oo nga.
Ayan.
Malapit na mapagkamalan ng ano, ng aso. <laughs> Mapagkamalang bulalo.
Ayan ang mga ating uh, mga kaibigan, no?
Malapit na mapagkamalang bulalo.
<laughs> Ayan po ang uh, lakas ng uh, ubog.
Teka naman ron, data sa kagawat ko ah.
Ah.
Balde.
Ganito kahirap
Ang buhay ng Pilipinas.
ang buhay ng Pilipino. Magsakripisyo muna bago magkaroon ng tubig.
Putik lang yun.
Basic. Basic.
Shout out to Boy Sardinas T V.
Basic lang yan kay ano, kay Avatar.
Yan. May lakad pa at uh, kami na ang nauna rito.
Shout out, shout out.
Hmm. Isang drum na yan, ha? Deposito na lang ang wala, no?
Ang galing dyan.
Ah.
Dapat lalagpas pa tayo dyan ng isang drum pa.
Hmm.
Lalagpasan pa natin yan.
Malaking deposito na yan.
Kasi guguho yan eh.
Ay, guguho, maghihilom.
Oo.
Ah, galing, no? Kaya kailangan pala yung bunganga, yun yung malagyan natin ng drum. Ah, hindi pala natin dapat pala na napaluwangin itong bunganga.
Oo.
Delikado pala.
Lalawak ng lalawak na.
<laughs> Yun, tama.
Lalim po.
Kala di mo sinasabi. Ganun pala yun.
Lalim pa yan.
Ah. Pagpasak natin ng drum day, sabay tatabunan natin.
Oo.
Ah, okay. Ay, kahit pala hindi tatabunan, ano, para may maintenance.
Hmm. Pwede rin yan ganun.
Ah.
Malinisan.
Ah. Pataob, no? Pataob yung drum. Bubutasan lang natin yung...
Iwasan ko nga itong gilid. Sige. Pantay mo lang. Pantay mo paikot. Linisan mo muna yung pala mo.
Ayan mga guys, malalim na, oh.
Para <laughs> oh, maganda pang
Halos uh, hanggang balikat na.
ah. Nagsalig kay Humop. <laughs> Nawala na naman yung matigas, oh.
<laughs> Lambot na naman.
Oh. Diyan hindi nakakalusot ang ano, bukal sa putik na yan.
Ayan. Shout out to Mami Sharma Marquez. Ayan.
Be, dire.
Gandang umaga po.
Nakikita dito.
Kay Mami Tats Work. Kay Mami Tats.
Akala ko may pantayin mo muna yung panabi.
Yan, Mami Tats.
Lain po ka magpantay kay igiuna man nimong ilawom.
Anagod. Anagod. Nga na magpantay dong. Pailawom.
Bisaya po na si Sherman ba?
Oh, Bisaya man si Mami. Taga Surigao.
Mindanao siguro na.
Surigao.
Surigao.
Ah, ano yan? Ang kayayo ni Kayatkat sa Bayongbong.
Ayan. <laughs> Anong ibig sabihin nun?
Yung apoy umakyat sa dingding.
Ah, <laughs> kaya yun. <laughs>
Ang kayayo ni Kayatkat sa Bayongbong.
Aba, delikado. <laughs> Bakit pala yung mga...
Surigao nun ganun. Sa baka ano kasi sa waya, mga waya ba?
Ayan po.
Waya.
Kita nyo po yung pinanggagalingan ng uh, tubig. Ayan. Dito sa ibabaw ng bundok. Pababa. Doon, bababa ang hose.
Effective daw.
Effective yun kay
Ayan. Mga buho. Ayan. Kawayan.
Ah, anak na. Inday pagminyo na.
Aragis na.
Ayan po.
Kapit na ka kwarenta.
Paki-subscribe na lang po ang ating uh, YouTube channel, Tabak Farmer po.
Ang kasama ng tabak.
Paki-like and share. Yan.
Ito yung kasama ng mga tabak farmer. Mga Caracas boys.
Yan, ito po yung mga kasama. Yan. Caracas Boys, kasama ng Tabak Farmer. Bah, lubog na ang tao. Oh.
<laughs> Pag nawala pa yan, oh, yung sinusundot na yan, wala na.
Hindi ako makaakyat dito.
Pagdating ni Pare Michael, oh, yan, oh, lalim na, gulat na yon. Oh.
Ni. Ni, kung kuna naman tayo.
Bilis nyo ah. Puna na nagpardas kayo.
Eh! Tangina, parang na akong pulubi.
Araw bulubi. Bakit yung mga nagtatanim ng palay?
Pero mga pulubi naman talaga tayo.
Oh.
Ayan. Ano? Grabe.
Kailangan talaga ito marating yung ano, matigas.
Nay.
Taas naman pala.
<laughs>
Nasaan na ba kasi yung hinahanap natin?